Kolekta tayo manen ti garami, ta ni upcoming na po yung ating papisang siho galing sa hatchery. Hindi po tayo nagkakaroon ng production ng siho. Bagkus tayo po ay bumibili sa may hatchery. Kaya kay ma'am na nagtatanong kung nagbebenta tayo ng siho, hindi po kami nagbebenta, ma'am, ng siho. Kami po ay nag-aalaga at nagpapalaki ng siho, subalit binibili rin po natin yung inaalagaan po nating siho. Kung magkano naman po yung RTL, basta ang RTL po, ma'am, hindi po siya bababa sa 300, 300 up po ang presyohan na po ng RTL. Yun lang po yung pinaka-latest, hindi ko po talaga siya alam. Pero sure po ako na hindi po siya bababa ng 300 pesos ang isang babae. At 10% naman po yung ibibigay nung seller sa inyo na barako sa bilang ng babae na inyo pong bibilhin. Yun. Sus, daman ti awiten tayo. Ito ini, maysa manen. Kabuat na tayo ng ano, ng limang piraso nito. Kat tayo tagkargada, nalag-an lang met suna.
May parating na bagyo kaya nag-iipon na po tayo ng dayami pansahig sa darating na alaga natin siho. Kailangan kasi tuyo yung mailagay nating dayami para mainitan sila at hindi sila magkumpul-kumpul. Mahihirapan kasi tayong mag-alaga ng siho pag wala tayong dayami dahil nagkukumpul-kumpulan sila, naghanap sila ng mainit na aapakan. So, ang dayami ay mainit ito kapag aapakan ng ating mga alagang siho. Kaya bago pa man dumating ang aalagaan nating siho, dapat nakahanda na yung ating dayami na ilalagay natin sa kanilang kulungan kung saan natin aalagaan sila para meron tayong pangsapin dahil habang umiipot ang itik ay nagiging basa din yung kanilang aapakan. So, ito yung pangsahig natin sa mga ipot din nila. At hindi sila makuteran ti Ilocano. Haanko met ammo nga ibagan iti Tagalog nan. Adiay, so nga nag-importante iti garami, garami ti tawag mi daytoy iti Ilocano ta dayami naman sa Tagalog. Nag-importante siya sa pag-aalaga ng siho. Ayan. Kaya hindi ito nawawala kapag mag-aalaga po tayo ng siho. Laging mayroon po tayong kinukuhang dayami. Thank you for watching. Bye!